Hello.
Hi.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang umaga sa bawat isa. Andito po tayo sa pagpapatuloy ng gawain na kung saan meron tayong mga sitas upang basahin, pag-aralan, pagnilay-nilayan, upang ito'y maging daan upang magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, tuloy natin ang ikalawang sitas. Sabi po sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Kapitulo 6, versikulo 27 hanggang 36. Datapwat sinasabi ko sa inyong nangakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway, gawan ninyo ng mabuti ang nangapupuot sa inyo. Sa ordinaryong kalagayan ng tao, mahirap po yan gawin. Pero, ang tawag dyan, salita ng Diyos. Tayo po ay mayroong kaaway. Halimbawa, may gusto tayong gawin, hindi siya sumasang-ayon, ang tingin natin sa kanya, kaaway na, against nga eh. Pero, sabi niya, sinasabi ko sa inyong nangakikinig. Ibig sabihin, yung bukas lang ang unawa. May tainga nga, pero ayaw naman tumanggap. Kasi po, pag sinabi ko, sinasabi ko sa inyong nangakikinig, attentive, bukas ang tainga. Pero kung halimbawa, napapakinggan mo ang salita ng Diyos, tapos bumubulong-bulong ka, hindi ka kasama doon sa nangakikinig. Kasi po, ang nangakikinig, may pagsuko. Gaano man sa kasakit, pag tinatamaan ng ating pakinig, pakiramdaman natin yan, hindi po yan salita ng nagsasalita dito sa unahan. Salita yan ng Diyos. Kung duda ka pa, may banal na kasulatan ka, basahin mo rin, baka mali yung binasa ko. Yan po ang salita ng Diyos. Ngayon, kung kasama tayo sa mga kikinig, ano ang sabi niya? Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Sino ang pinakaunang kaaway natin? Sarili natin. Ang tao, binubuo ng katawan, binubuo ng kaluluwa at espiritu. Ang nasa ng espiritu, sumunod sa kalooban ng Diyos. Ang nasa naman ng katawan, walang iba, yung nasa nito. Ang tawag, pita ng laman.
Mga makalamang gawa. Ngayon, maglalaban siya. Kasi ang nasa ng Espiritu, sumunod sa kanya. Ang nasa kami nito, yung lahat ng nakikita sa sanlibutan. Kung saan doon ang mas malakas, doon po papunta ang ating kaluluwa. Kaya kung tayo, mas malaki ang chance na palagi tayong sinusunod natin ang kalooban ng Diyos, maliligtas ang ating kaluluwa. Pero kung nananaig ang makalaman, hindi po natin maikakaila ang Espiritu, kasama po siya sa mapapa. Bakit po? Kasi sabi dito, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Pag sa makalaman na pag-iisip, hindi po gagawin niya. Kaaway mo na nga, ibigin mo pa. Pero sa maka-espiritual na kalagayan, kung tayo kasama doon sa nangakikinig, pagkaaway mo siya, magiging advance ang pag-iisip mo. Ibig sabihin, meron ka rin pagpapahalaga sa iyong kaaway. Kasi gusto mo siyang bumuti ang kanyang kalagayan din. Kung tayo nagiging isang matuwid, nagiging isang banal, gusto natin siya rin. Kung advance tayo mag-isip, yung kaaway natin, dapat ipanalangin natin siya, maglinaw ang pag-iisip nang sa ganun, dumating din siya sa punto na siya'y tumanggap ng salita ng Diyos, magsisi, magbalik loob sa Diyos, at baguhin niya ang kanyang pagkatao. Ganun po yun. Kaya, kung sa kalagayan tao, hindi po natin yan kaya. Kaya nga, nag-iwan siya dito ng mang-aaliw ng Espiritu Santo na siyang magiging kaagapay natin, na palagi natin hinihinga ng tulong para turuan tayo na magawa natin ang kalooban ng Diyos. Kasi po, kung sarili lang natin pagpapasya o desisyon, mahirap po. Pero kung kalooban ng Diyos, nandyan nananahan ang Espiritu sa atin, wala pong imposible. Hindi po ba? Kaya, kapag nandyan ang Espiritu Santo, didiktahan tayo, ganito ang gawin mo, idalangin mo siya para tumino na, para magbago na siya. Hindi ba ga? Nakahikayat tayo na galing sa masama papunta sa kabutihan. Meron po kasi tayong naturalisa ng ating katawang laman. Kaya nga, merong tinatawag na pagbabago.
Hindi ba ga? Sabi nga, sa palaging, di ba marami na yung mga, you must be born again. Kinakailangan ipanganak na muli. May mangyayaring pagbabago sa ating pagkatao para hindi na natin masunod ang mga gawa ng laman. Yung mga nakasanayan natin, dapat magkaroon ng pagbabago doon. Dapat masunod na yung nasa ng Espiritu. Ito na yung bagong nilalang, bago na nating pagkatao. Na kung dati na tayo noon ay madaya, ngayon hindi na. Tapat na tayo. Ganun po dapat, meron ng pagbabago sa ating pagkatao. Sabi dito, pagpalain ninyo ang sa inyo'y sumusumpa at ipanalangin ninyo ang sa inyo'y lumalait. Kapag sinumpa tayo, pagpalain pa. Hayaan mo lang siya. Ibig sabihin niyan, tinuturuan tayo dito, huwag mag-response ng masama sa gumagawa ng masama. Kundi, ang gawin nating response sa kanila, pagpalain ang mga sumusumpa at ipanalangin ang lumalait. Kung gina-guide na tayo ng Espiritu Santo, madali na lang kung gawin yun. Sabi sa Bicol, pasil na sana yan. Bakit po? Sabi dito, sa sumampal sa iyong pisngi, iharap mo naman sa kabila, naman ang kabila. At ang sa iyo'y mag-alis ng balabal, huwag mong itanggi pati ng iyong tunika. Hindi ba ang sampal masakit? Ibibigay mo pa yung kabila? Ito po ay aral ni Kristo tungkol sa pagpaparaya. Kung maiksi ang ating pasensya, hindi pa natin na-apply sa ating pagkatao ang pagpaparaya, hindi pa natin nasusunod si Kristo. Kasi yun yung pamamaraan niya eh. Matuto tayong magparaya. Sabi nga niya, bigyan mo sa iyo yung humihingi, at sa kumuha ng pag-aari mo ay huwag mong hingin muli. Kaya kung titingnan po natin dito, tinuturuan tayong maging mapagparaya at maging malawak ang pag-iisip. Pero kung halimbawa, nagsisimba tayo, nananalangin tayo gabi-gabi, walang pagbabago sa dati nating pagkatao, hindi pa po tayo totally binago. Ang nangyayari niya dyan, plastikan na lang. Okay na, isamba na naman ngayon. Okay na. Kinabukasan, palit na naman sa dating ugali. Eh, wala tayong pinag-iba doon sa mga baboy at mga aso.
Nagsisisi pag Sabado at Linggo, pag uwi sa bahay, balik na naman sa dating ugali. Dapat po hindi ganun ang mga lingkod ni Kristo. Dapat maging tapat tayo at totoo sa ating kapwa. Kung tayo-tayo nga ay magkakapatid, dapat ang turingan natin sa isa't isa, kapatid talaga. Ibig sabihin, deep in heart, harapan man, mag-usap-usap tayo, heart to heart. Mahalaga ka, huwag kang mawawala na, huwag kang mag-absent. Kapatiran ka eh. Anak ka rin ng Diyos, anak rin ako ng Diyos, di magkapatid tayo. Kaya magtuturingan tayo, magkapatid. Dapat ganun ang trato sa isa't isa. Kaya, kung halimbawa, kapatid mo dito, pag uwi mo, kaaway mo, ibig sabihin, plastic ang tawag dyan. Pakitang tao lang yung ginagawa sa kapwa. Dapat po, magpakatotoo tayo. Kaya kailangan yung salita ng Diyos, maitanim talaga dyan sa ating pag-iisip, dito sa ating puso, upang sa ganun magbago talaga tayo ng ating asal. Dapat hindi na bumalik yung dati nating pagkatao. Ano ba sabi dito? At kung ano ang ibig ninyo sa inyo gawin ng mga tao, gayon din naman ang gawin ninyo sa kanila. Maiksing verse, pero napakamakahulugan. Kung gusto natin bumuti ang trato ng ating kapwa sa atin, tayo muna ang mag-i-initiate. Tayo yung unang gagawa. Kasi po, kapag ginawa natin ang kasamaan sa ating kapwa, nagbabounce po yan. Sabihin natin, hindi siya ang naghiganti, ibang tao naman ang gagamitin niya. Bumabalik po yan sa atin. Ang tawag doon sa nakasanayan na natin, karma. Kasi po, hindi natin maikakaila. Ginawa mo yan sa iyong kapwa. Magbabounce lang yan, babalik yan sa sarili. Ito na yung mga tao sinasabi, takot sa sariling multo. Kaya nangyayari, galit siya, pero takot din siya na mangyari sa kanya. Ayaw niya na nangyayari sa kanya yung kapatid. Pero ginagawa niya. Pero takot din naman siya mangyari sa kanya yun. Kaya kung titignan po natin, tinuturuan tayo dito, dapat may pagbabago sa ating pagkatao. Bakit po? Sabi dito, At kung kayo'y na magsiibig sa mga nagsisiibig sa inyo, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Halimbawa, yung friend natin, yun lang ang friend natin, walang magpapasalamat sa atin dahil walang pagbabago. Pero kung iibigin natin yung kaaway natin, kapag siya'y nagbago, na ituwid niya ang kanyang buhay at hindi na siya naging katulad ng dati, baka darating ang panahon, "Salamat sis, kung hindi dahil sa iyo, hindi sana ako nagbago." Hindi ba ka? Kaya, ano pasasalamat ang ating kakampi? Kung walang pagkakaiba ang ginagawa natin sa mga makasalanan. Bakit po? Kasi sabi dito, ganito rin ang ginagawa ng mga makasalanan. Selective, pili lang ang kaibigan. Hindi ba ka? Ano ba sabi dito? At kung magsigawa kayo ng mabuti sa nagsisigawa sa inyo ng mabuti, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Halimbawa, nag-response lang tayo. Ikisiro, tinulungan ako ni sis, tutulungan ko rin siya. Pag ganun lang ang cycle, parehas lang, nagbalikan lang ng tulong, unang utang na loob, walang pasasalamat yan. Kasi ang mangyayari niya, quits lang. Okay, pinautang mo akong ganito, pautangin naman kita na, oh, quits na tayo ha. O ano pasasalamat ang kakamtin mo? Wala. Ganito rin, ang mga makasalanan ay nagpapahiram sa mga makasalanan upang muling magsitanggap ng gayon din. Ibig sabihin, ang makasalanan, ganun din ang ginagawa. Kung tayo, ganun din ang ginagawa natin, na gumagawa tayo ng mabuti para mag-response naman siya ng mabuti. Halimbawa, nag-birthday ka, in-invite mo siya, selected lang yung in-invite mo, na alam mo na kapag nag-birthday din siya, i-invite ka rin. Di walang pagbabago. Pag nag-invite din siya sa'yo, quits lang kayo. Ano ang dapat na gawin ng isang sumusunod kay Kristo? Maya-maya, sabi dito. Datapwat, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti. At magpahiram kayo na kailanman ay huwag mawawala ng pag-asa. At malaki ang sa inyo'y magiging ganti at kayo'y magiging mga anak ng Kataas-taasan, sapagkat siya'y magandang loob sa mga walang turing at sa mga masasama.
Ngayon po, kung titingnan po natin dito, tinuturuan tayo dito ng ating dakilang Panginoon. Ibigin ang kaaway. Dapat palawakin natin ang pag-iisip para mai-apply natin yung pag-ibig sa kaaway. Dapat may pagbabago na sa ating buhay. Marunong na tayong gumawa na idalangin yung mga palaging inaaraw-araw tayong nililibak, tinutuya, kinakantyawan, lahat ng gumagawa sa atin ng masama, idalangin natin yan. Sila upang maglinaw ang ating pag-isip. Dahil kung hindi natin yan ginagawa, katulad lang tayo sa mga makasalanan, walang pinagkaiba. Kasi gawain din yan ng makasalanan. Yung kaaway, kaaway. Eh tayo, hindi natin kayang idalangin yung kaaway natin. Eh, kaaway pa rin natin. Eh, wala tayong pinagkaiba sa makasalanan. Sayang lang yung pagmamatuwid natin. Di ba ga? Sabi pa, mangagpahiram kayo sa kailanman ay huwag mawawalan ng pag-asa. Ibig sabihin, gumawa tayo ng kabutihan sa ating kapwa na walang response. Maalala niyo yung talinhaga doon sa feeding ng kasalan? Kapag mag-i-invite ka doon sa mga pingka, bulag, pilay, na walang kakayahang mag-response o ibalik sa atin yung ating ginawang kabutihan sa kanila. Ganun po dapat ang maging ugali na ng isang sumusunod sa ating dakilang Panginoong Jesucristo. Kumbaga, ang balik, inaasahan natin yan sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon. Doon na po yung response, si Kristo na mismo ang magbibigay. Ito na yung sinasabi, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. <coughs> Ibig sabihin, gumawa tayo ng mabuti doon sa ating kapwa na walang sukli. Na hindi, kumbaga, yung wala silang sukat ikaganti sa atin. Sapagkat Diyos na po ang gaganti. Ngayon, gumawa tayo ng mabuti, naglimos tayo, alam natin walang sukat ikaganti yun. Accountable na yun doon sa kay Lord. Siya na ang gaganti nun sa atin. Kasi po, yun na yung kayamanan sa langit na ginagawa natin kabutihan sa ating kapwa. Sabi nga, kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan sapagkat siya'y magandang loob sa mga walang turing at masasama. Ano po yung mga walang turing? Walang utang na loob.
At mga masasama. Kung ang Diyos nga ay nagmamagandang loob sa mga walang utang na loob at mga masasama, dapat ganun din tayo. Dahil masasabi natin na kapag ginagawa natin yun, nasa panig na tayo ng Diyos. Kasi yun ang gawain ng Diyos. Yung mga walang utang na loob, nagpapakita pa tayo ng magandang loob. Ganun po ang Diyos. Walang utang na loob, pinapakitaan niya pa ng kabutihan. Kung yan ang ginagawa din natin, kapanig natin ang Diyos. Sabi nga, magiging mga anak ng kataas-taasan. Hindi ba napakasarap pakinggan tawagin tayong anak ng kataas-taasan? Kung marunong tayong magmagandang loob sa mga walang utang na loob at mga masasama. Magmaawain kayo gaya naman ng inyong Ama na maawain. Ito po ang pairalin natin, ang pagiging maawain. Halimbawa, nilibak tayo, tinira tayo patalikod ng ating kapwa. I-apply mo yung maawain, papalagay mo yung ating, ay kawawa naman siya sa ginagawa niya. Sana magbago na siya. Sana kahabagan mo rin siya na siya na maging katulad mo rin siya, na magbago ng pag-iisip. Pahalaga natin yung nag-iisang kaluluwa na lumilibak sa atin. Ganun po dapat ang maging attitude ng isang sumusunod kay Kristo. Dapat, sikapin natin may pagbabago sa ating pagkatao. Upang sa ganon, hindi tayo maging katulad ng mga makasalanan. Dapat may iba na nangyayari sa ating buhay. Dahil kung halos parehas lang ng makasalanan ang ginagawa natin, paano natin masasabi na tayo'y naiiba sa kanila? O tayo'y kapanig ni Lord? Kasi si Lord, hindi po siya sumunod kailanman sa mga doktrinas ng mga eskribas at Pariseo, kundi sinunod niya yung Ama niya. At tayo naman susunod sa ating dakilang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga aral na ipinahayag sa mga banal na kasulatan. Para malaman natin yan, saliksikin natin yung apat na ebanghelista. Nakasulat lahat yan kay Mateo, Marcos, Lucas, at Juan. Siguro po hanggang dito lang, makikibahagi natin sa oras ito. Salamat sa Diyos at ano man ang ating kahilingan, kailangan ilapit natin sa mga Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang umaga sa bawat isa.